Ang dali namang i-debunk ng argumento mo. First, panahon pa yan ng mayor siya. Second, tapos na yung pangyayari na yan. Third, ano ngayon kung nilabag niya yon noong mayor pa siya? Ibig bang sabihin nun, binayolate niya yung batas na yan ngayong private citizen na siya? Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan natin yung batas na nilabag ng bangag na presidente natin sa pagtanggap niya ng surprise gift sa pamamagitan ng pagpe-perform ng isang mamahaling banda. Imagine halos fifty million pesos ang bayad sa laos na banda na yon. Sa bagay, sikat yung mga yon nung kabataan ni Bangag kaya happy-happy siya doon. Kaya pagbigyan na lang natin mga kapatids, saka alam naman na natin na party-party president talaga tong si Bangag eh. Diba? At ang nakakatawa pa mga idol, kung wala pang nag-whistleblow kay Idol Sass, gusto pa sana nila itong itago sa publiko. Gusto nyo makakita ng ebidensya? O ito, may nag-send po sa akin itong invitation nila sa birthday party ni Bangag. Ano sabi sa invitation?
Dear friends, we're excited to celebrate with you tonight. To keep the vibe cozy and private, we kindly ask that you skip the photos and videos during tonight's dinner. If possible, you can leave your phone in your car, or if it's easier, you can also check it in at the reception desk, where it will be tagged and waiting for you at the end of the night. But don't worry, we got you covered. Our videographer will capture all the special moments and will have a secure roaming photo booth strolling around so you can snap a keepsake to take home. Thanks for helping us make this night extra special and intimate. We can't wait to celebrate together.
So kung hindi pa dahil sa whistleblower sa hotel na yon na binalita kay Idol Sass, wala na talaga. Naitago na po sana nila ito sa publiko. Itong performance ng Duran Duran. Dahil kita nyo naman sa invitation, di ba? Pinapatago po nila ang mga cellphone ng mga invited guests nila. Di ba? At ito pa nakakatawa mga idol, dahil ayon po sa post ng bilyonaryo dot com,
You've gone too far this time. Malacanang sent official invites to top billionaires and politicos to Marcos Duran Duran birthday bash at Manila Marriott.
so meaning aware talaga si Bangag na dadalo ang Duran Duran sa private birthday party niya. Nagmamaang-maangan lang talaga siya. Di ba? At bilang rebuttal nung isa po nilang troll center agent defender ni Bangag, tara daw pag-usapan daw natin ang gifts kung paano daw ito lulusutan ng mga D D S bubulagers daw. Ito guys, dito ko po sa inyo patutunayan na mahihina po talaga ang utak ng mga troll center agents na to. Dahil tingnan niyo po itong post niya. Duterte admits receiving gifts daw from Quiboloy.
Davao City Mayor Rodrigo Duterte on Monday admitted his friend Pastor Apollo Quiboloy had given him gifts, including properties and cars. During Quiboloy's late-night show, Duterte said he had three properties at Woodridge Park, Ma, in Davao City, given to him by Quiboloy. When I was mayor, Pastor bought three properties. He said, I will buy properties for your children, because if anything happens to you because of your work, if you die, because I really go after the criminals here. He gave me a house at Woodridge. I didn't accept it, and it's there. Go to Woodridge. Who bought it? It's Pastor who paid, Duterte said.
O diba? Naka-highlights pa talaga yung mga words para ipabasa sa mga mangmang niyang followers. Ito guys ang defender ni Bangag na bulag na walang utak pa. Dahil talagang binaypass niya ang sinabi ni P R R D na I didn't accept it. Diba? At ang binaypass niya pang isama dito sa screenshot niya ay ang part na ito na ibinalik din ni P R R D ang bihikulong binili sa kanya ni Pastor Quiboloy. Di ba wow tanga lang yung Troll Center Agent Defender ni Bangag, di ba? At paano daw lulusutan yon ng mga defenders ni P R R D? Diyos ko Lord naman boy, ang dali namang i-debunk ng argumento mo. First, panahon pa yan ng mayor siya. Second, tapos na yung pangyayari na yan. Third, ano ngayon kung nilabag niya yon noong mayor pa siya? Ibig bang sabihin nun, binayolate niya yung batas na yan ngayong private citizen na siya? O ano? Di ba wow tanga? Next time, Mister President, kapag kumuha kayo ng mga defenders, dapat yung may utak naman kahit na konti lang. Okay? Para medyo mahirapan naman kaming mag-rebuttal sa mga sinasabi nila para depensahan ka. Okay ba? So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video.